Hello po ulit mga guys! Ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng sinulid sa makinang panahi. Ito po ay edging or overlock po. Ito po siya guys. Yan, portrait po ito.
Ayan guys, sinadya kong lagyan ng iba't ibang kulay ng sinulid yan guys para mas madali nyong sundan kung saan dadaan yung mga ikakabit nyong sinulid guys. Ayan, saka picture na lang ang nilagay ko para makita nyo po ng malinaw. Isusum nyo na lang po yan para makita nyo kung saan dumadaan yung kanyang mga sinulid. Ayan, mahalaga po yan guys na alam natin yung paglalagay, tamang paglalagay ng sinulid. Kasi pagka mali po yung ating paglalagay ng sinulid sa ating edging, pwede po yung maging dahilan ng pagpapaktaw o skip niya ng tahi. Ayan guys. Salamat guys sa panonood. Kung nagustuhan nyo po yung video ko guys, paki-share nyo na lang po at paki-pindot na rin po yung likes button natin. Salamat po.
Okay na.